Video na ito, i-share ko sa inyo kung ang paraan kung paano mag-create ng extra partition sa inyong hard disk drive. Halimbawa, meron lang kayong isang partition. Para magkaroon din kayo ng safer na location within your PC or laptop for files backup. Pati na kung paano i-change ang mga default locations ng ating documents, videos, music, ng mga folder. Now, kung interesado ka kung paano ito gawin, sundan lamang po ang ating mga steps na ituturo para magawa ito. Pakiclick na rin sa like and subscribe button, pati na ang notification bell para lagi kang updated sa mga new videos na i-upload ko dito lang sa ating channel,
Hondyllyna Vlog.
Ang goal natin is kung paano magkaroon tayo ng partition. So, titingnan na muna natin sa ating computer. Double click on this PC. Now, if you notice here, makikita natin na ang ating partition is only the Acer C or only one partition. Ang capacity is 895 gigabytes. Free out of 930 gigabytes. So, estimate lamang po yan kasi actually yung ating hard disk drive ay 1 terabyte yung capacity. Magdagdag po tayo ng additional na partition para mas maging safe siya. Kasi po yung ating drive C, ito po ang partition na kung saan doon naka-install ang ating OS or operating system. Now take note, pagka ang ating computer po ay nagkaroon ng mga problema gaya ng virus or naging laggy na siya at kailangan na nating i-reformat, and then we will decide later na i-reformat siya. So take note, yung ating mga files na nakasave dito, yung mga nasa documents, videos, music, mga folder ay dito pa rin yan nakasave sa drive C. So kung titingnan natin, to check yung exact location is simply right click, properties, and then click on location tab. Makikita natin na yung ating location for documents folder ay nasa C. Use Acer, or users Acer documents. So hindi po siya safety, gaya ng sinabi ko. So paano natin gawin ang procedure para magdagdag tayo ng extra partition? So sundan lang po dito sa search box, Windows 10 po yung ating ginagamit. Now simply type disk and then click create and format hard disk partition.
Nandito po tayo sa disk management. And then makikita natin dito sa ibaba, we have the physical drive, 931.50 gigabytes, which is equivalent sa ating hard disk drive capacity total. Makikita natin meron tayong partition. Ang nakikita lamang po dito sa ating Explorer ay ang Ether C partition. Hidden po yan kasi ang purpose ng EFI system partition, ito ay isang small partition formatted in FAT32, that is 100 MB. Ito yung bootloader and applications used by the firmware at system during startup. Now, ito namang healthy recovery partition, ang purpose nito is for recovery purposes. In case na gusto natin i-recover or i-reset ang ating Windows operating system o anumang operating system. Now, ang gagawin lang natin ngayon is mag-partition tayo. Click on this, right-click, and then shrink volume. Hintayin natin. Halimbawa po is yung 914, half of that, an estimate. So, we will just put 400 and then 000. So, ito yung estimate na space or capacity para sa ating extra partition. Now, hindi po yan magiging exact sa actual na po kasi meron pa kasing adjustment within the system. Now, after that, click shrink. And then, take note, makikita natin dito, isa pa, tatlo pa lang yan, nagiging apat na ngayon. Right click, new volume, next, then just click next. Huwag na lang baguhin ito. And then, next. And then, we can also adjust yung label niya. Pwede rin natin lagyan ng kahit anong label na gusto natin. Now, in my case, I will just type files. Now, ang purpose is for files backup. And click next, finish. Automatic niyang i-format. And then after ma-format, makikita natin, meron na tayong nadagdag na extra partition. So, after that one, pwede na i-close. So, meron na tayong extra space na blank pa lang, na kung saan ay po pwede natin dito i-save yung ating mga files, just like yung sinabi ko sa inyo, yung documents, videos, music folder. Now, ang gagawin natin, halimbawa, yung video, Kung titingnan natin yan, the same lang yan dito. Whenever i-click natin yan, right-click, properties, and then location, nasa C yan. So gusto natin i-move yan into specific location dito sa D. So double click lang, and then dito, mag-create tayo ng new folder, then lalagyan natin ng videos. Then click natin yung move, this PC, point to D videos. Select the folder. This time, yung ating default kanina ay na-change into D videos na folder. Now, click apply, click yes, and okay. So this time, yung ang ating videos, kung i-right click and then properties, nasa D. Automatic doon na siya masave. Now, we will do the same and just repeat the process for the rest of the folder na gusto nating doon na masave. So, halimbawa, yung music. So, balikan natin yung D. Magdagdag tayo, new folder, and then we will create music na folder. And then repeat the process kanina. Right click, properties, location. Now instead of the default, click move, and then this PC, D, and then click on music. Select folder, apply, yes, okay. Now do the same with the rest of the documents here, especially yung documents. So we will create new folder and then click documents. Then repeat the process, right click, properties, location, instead of the default, move this PC, D, click on documents, select the folder, apply, yes, okay. So this time, we have created three folders na dito sa ating new partition, which is the drive D. So kung dito tayo mag-click, automatic na yan na instead sa drive C, doon na masave sa partition D, which sa gaya ng sinabi ko, yung goal natin na kung saan meron tayong safer na partition aside sa drive C, which contains our operating system. So I hope nasundan po ninyo ang ating isinishare na video para kung paano mag-create ng partition.
Usually kasi yung ating mga bagong laptop ay meron na nabili ay hindi po yan naka-partition. Now, it's up for you to decide whether gusto ninyo mag-create ng partition o hindi. As long as alam ninyo na safe naman ang inyong mga files. So, I hope meron kayong natutunan sa ating na-share na video. Now, kung nagustuhan niyo, pakiclick ang like, share, click na rin ang subscribe button, pati na ang notification bell para agad kayo ma-notify every time na meron tayong new uploads
dito lang sa ating YouTube channel, Hondyllyna Vlog. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli!